Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinagtawanan nga na po ni Charles Barkley ang Los Angeles Lakers at Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagperma ulit ng kontrata ng isa sa mga target nga na player ng Los Angeles Lakers. Gaya nga po mga katrops ng parati ko sa inyong ibinabalita, napakainit nga po talaga ng labanan ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors na nagpapalitan lamang sa ika-9 at ika-10 pwesto sa standings ng Western Conference ngayong season. Kaya dahil nga po dito ay hindi na nga po naiwasan pa ng ilang mga analyst na parati itong pag-usapan at pagdebatehan na hindi na rin naman ikinatutuwa pa ni Charles Barkley. Ayon pa nga po sa naging pahayag nito sa harap ng media, sawang-sawa na nga daw po siya na pag-usapan kung meron pang pag-asang Lakers at Warriors na makakuha ng kampyonato, gayong hindi rin naman nga daw po totoo ang play-in tournament. Sa katunayan, kailangan pa nga daw po ng mga ito na magpasalamat kay NBA Commissioner Adam Silver sa paggawa ng ganitong bagay dahil kung wala nga daw po ito ay hindi rin naman magkakaroon ng Lakers at maging ang Warriors ng pag-asa na makapasok sa playoffs. Sa madaling salita, mahina rin naman nga daw po ngayon ng Lakers at Warriors, sadyang maswerte lamang nga daw po sila at merong play-in tournament na magliligtas sa maaga nilang pagkaka-eliminate ngayong season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagperma ulit ng kontrata ng isa sa mga target na player ng Los Angeles Lakers. Marami na nga po mga katrops ang paunti-unti nang nadidismaya sa pinapakita ng isa sa mga pinakabagong player ng Lakers na si Spencer Dinwiddie. Sa katunayan, sa kabila nga po ng pag-average nito last season ng 20 points per game, ay nagtatala na lamang nga po siya ngayong taon sa Lakers ng 4.5 points sa kanyang 34% shooting sa field goal. At ang masakit pa dyan ay 0 point, 1 rebound, at 1 assist rin naman nga po ang naitala nitong average sa nakalipas na dalawang game ng Lakers kahit man kumukuha siya dito ng 18.5 minutes na playing time. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit may ilang mga fans na nga po ang nagagalit sa kanya. Gayong napakalaki para naman nga po sana na expectation nila sa kanya na magkaroon ng malaking impact sa kanilang kupunan. Pero halos palamuti na lamang nga po siya sa kanilang lineup, lalo na sa kanilang bench na patuloy ang paghina ngayon. Kaya malinaw na nga daw po na mali ang desisyon nila sa pagkuha sa kanya. Mas mabuti nga daw po kung ibang player na lamang kanilang kinuha katulad na lamang ni Marcus Morris na in-waiver naman pagkatapos ng trade deadline. And speaking of Marcus Morris mga katrops, may pagkakataon na rin naman nga po sana ang Lakers na kunin ito ngayon sa buyout market, ngunit sadyang nagmamatigas lamang nga po ang kanilang team. Kaya dahil nga po dyan ay naunahan na nga po sila ngayon ng koponan ng Cleveland Cavaliers. Yes, ayon nga po sa ibinulgar ni Patrick Beverley sa kanyang podcast, inaasahan na nga daw po na pipirma si Morris sa Cavaliers sa mga susunod na araw ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.